Magandang gabi everyone! Happy Thursday! At today is my Thursday vlog para sa Baby Channel. Kaliligo ko lang actually. It is 11 o'clock. Diba, ang laki ng eyebag ko. Yan. Gawa ko ng baby update. At ito ang aking malaking baby. <laughs> Hi! Say hi!
Hi.
<laughs> Andito. Ito kami sa kwarto. Nakahiga. Tulog ng mga bata. Ayun. Ano bang kwento? Nasa 16 weeks na ako at 3 days pregnant. Di ba, baby?
Opo.
And, yun, nasa second trimester pa rin at palaki na ng palaki yung tiyan ko. Ayun, si baby. Say hi.
Hello.
Ayun. Wala pa masyado nagsusubscribe dito sa ano ko, sa channel ko kasi hindi ko
Kasi wala silang baby.
pa masyadong pinapakita at saka nililink kasi mas nanonood sila ata doon sa main channel ko sa Tagalog. Kaka-upload ko lang kahapon ng makeup beauty corner ko. Wala na akong ano, vanity katulad dun sa lumang bahay kasi nga hindi na masyadong kailangan. Ito nga, dami-dami pa rin eh. Tapos, ano pa ba? Ayun, nagtatrabaho pa rin ako kasi dito sa Vienna hanggang 7 months ka kailangan magtrabaho. Kung hindi ka nagtatrabaho before, edi hindi ka mag-work. Hindi mo kailangan magtrabaho. Pero pag nagtatrabaho ka, kailangan magtrabaho. Di ba? Puro trabaho yung sinasabi ko.
Hindi no.
<laughs> Ayun. <laughs> Kailangan mong mag-work. Tapos, ang work ko now is 30 hours. Tapos, siguro mga 10 hours sideline ko dun sa pagmamamon at paghihiyema. At, okay-okay naman siya. Ayun, kung sino mga nagpo-follow sa akin at kaibigan ko sa Facebook, nakikita yung mga updates ko palagi, status, mga post ko, pictures. Ayan, medyo busy siya, alam niyo naman. Ayan, nag-NBA siya. Ayun. Anyways, sinlaki na daw ng avocado ang baby namin. At, ano pa ba mga symptoms ko? Ayun, inaantok pa rin. Pero hindi na yung feeling na
If symptoms persist, call your doctor.
palaging ano ba pinagsasabi mo sa baby? <laughs> Ang laki ng mukha ko. Ayan. So, ayun, inaantok pa rin. Tapos last week, 1 week akong sick leave. Kasi, parang, di naman total infection yung nangyari dun sa ano ko, sa pag-iihi ko. Pero kinailangan ko ng rest.
Kaya nag 1 week sick leave ako. At sinabayan ako ng katabi kong to. Siyempre, kailangan daw pag nasa bahay ako, kailangan nasa bahay din daw siya. Di ba, baby?
Of course.
Tapos kanina first day at school niya, ako naman first day at work ko nung Tuesday kasi nung Monday, day off pa ako nun. Do may day off? <laughs> Kala mo kung anong duty day off.
Di off siya, di off.
<laughs> Tapos, ano pa ba? Ayun, avocado size na siya. Tapos, yung kilos ko hindi nadadagdagan pero tumataba ako. Diba? Yung mga cravings ko, halos prutas. Kailangan araw-araw para may prutas palagi. May watermelon. Kanina kumain ako ng pineapple. Sinawsaw ko sa asin kahit hindi dapat. Pero parang ang asim niya. Tapos parang akong sira. Parang naamoy ko palagi yung santol. Yung maasim-asim, yung kabubukas pa lang. Ewan ko ba, basta yun ang gusto kong kainin na kainin ngayon nagbubuntis ako. Pero wala naman ako makain dito kasi wala naman binibenta dito sa Vienna nun. So, ang nabibili ko lang dito, lansones, rambutan, yung mga ganyan lang. Minsan may atis, baby, di ba?
Yes, but of course.
Ayun, hindi naman ako kumakain nun, si baby kumakain ng ganun. Ayun. Tapos, nag-stop na pala akong kumain ng pork meat. Kasi, parang unhealthy nga, di ba? Unhealthy na ang kumakain palagi ng meat, tapos baboy pa yun. So, hindi ako Muslim, pero hindi na kami kumakain ng pork meat. Ako at saka yung mga bata. Pero si baby kumakain pa nun. So, ayun, ina-avoid lang namin kumain ng ganun. Basta beef, chicken, tapos fish, vegetables, at saka mga prutas. Ayan. For the win! Ano pa? Ayun nga, paulit-ulit. 16 weeks, 3 days. Tapos, bali 4 months na yung baby, di ba? Oo, 4 months na kasi 8 weeks is 2 months. Tapos, yun, doble na siya. So, 4 months, nasa 4 months na ako. At ito yung itsura ng tiyan ko. Ayan, hindi nyo makikita. Parang ang hirap kaya makita. Ayan, ganyan siya. Sa side. Yun. Hindi pa naman siya ganun kalaki. Pero yung latest na picture na pinost ko kanina sa Facebook, ipapakita ko sa inyo dito sa side. Medyo halata na siya. Hindi nyo makikita kasi dark. Dark siya. Dito nakahiga kami sa kwarto. Ano pa ba? Papakita ko sa inyo yung favorite apps na ginagamit ko ngayon.
While pregnancy. Ito lang siya. Pregnancy Plus. Yan. Baby Scope. Yung blue. Tapos, My Baby's Heartbeat. Ayan. Gumagana naman siya. Nakakatuwa kaya siyang gamitin. May bayad yan lahat. Yung Pregnancy Plus lang ang walang bayad. Pero pag binili mo siya ng, ano, complete siya na application, ano siya, may bayad siya. Siguro mga 4 euros. Hindi ko alam. 4 euros siya. Tapos paborito kong ginagamit pa ngayong app is itong Cooking Fever. Nagluluto-luto. Yung parang ano yung baby? Restaurant City dati, yung ganon. Pokemon Go as usual, pero hindi na masyado kasi parang, ewan ko, parang nakakabwisit lang maglaro nito pag nauubos yung battery mo, kailangan mo lagi ng power bank, tapos paulit-ulit lang naman yung nahahabol mo, hindi ko pa nahahabol si Pikachu, hindi ko pa nakikita. Tapos, nauubos yung internet ko. What else? I'm always on Instagram, Facebook, WhatsApp, Viber, at saka Twitter. Nagche-check lang ako. Pero sa Snapchat, madalang. Siguro pag nag-Snapchat yung anak ko, yun. Gaano siya. Ginagamit niya. Almost every hour sa email kasi nagche-check ako. Tapos sa Facebook at saka sa Messenger. Kasi nagtitingin ako ng mga ano, mga o-order. Tapos nagpo-post ako palagi para umorder sila. Tapos couples, kami dalawa ni baby. Di ba? Yung Holy Bible app ko, hindi ko na masyado nabubuksan. At, ano pa ba? Hinihingal ako palagi pag nagkikwento. Ano pa? Ayun, kahapon nag-check kami ng ano, nag-check ako ng kung magkano ang papunta ng Germany or Italy. Pero baka mag-train na lang kami. Pagpunta kami ng Germany, sa Berlin, siguro mga 10 hours daw pagka magte-train. Mura-mura na daw yon. Tapos pag nag-Italy, mas mahaba, mas mahal. Kasi malayo-layo na siya. Ano pa bang update? Wala naman, yun lang. So, kita-kita na lang tayo sa next video upload ko. At God bless. Take care. Say bye-bye. Good night. Bye-bye.
Good night.